Yeah, we outside, man. Alright. Tayo na. Yeah. Paa sa lupa, mata sa taas, hindi ako titigil hanggang mapasakin ang katas. Basta't magtiwala kang may gumagabay sa taas. Maniwala kang mahusay ka, huwag kang paapekto sa mundong mapangutya. Mas pag-igihan para sa tunay na sumusuporta. Ikaw ang bida sa eksena, sila ang kontrabida. Laging tandaan ang payo ng mga magulang na ingatan ang sarili at lalo pang galingan. Sa umpisa mahirap, sa dulo mo makakamit ang tunay na gaan. Hindi ko ginagawa to para may mapatunayan sa inyo. Ginagawa ko to para may mapatunayan sa sarili ko. Ganun naman kasi dapat eh. Do what you love and what makes you happy. And I was like, malawak na kaisipan sa apat na sulok ng kwarto ko natutunan, hindi sa silid paaralan. Mabigat ang buhay sa pagsusulat lang gumagaan. Gimik at bisyo dehins muna dyan. Sa bawat alok na pagtoma di na muna lulunurin ang isip sa paggawa ng mga obra. Sawa na din sa kulang, di na hihinto, kasama ang tropa sa paglutang. Yeah, tayo na. Paa sa lupa, mata sa taas, hindi ako titigil hanggang mapasakin ang katas. Basta't magtiwala kang may gumagabay sa taas. Maniwala kang mahusay ka, huwag kang paapekto sa mundong mapangutya. Mas pag-igihan para sa tunay na sumusuporta. Ikaw ang bida sa eksena, sila ang kontrabida. Laging tandaan ang payo ng mga magulang na ingatan ang sarili at lalo pang galingan. Sa umpisa mahirap, sa dulo mo makakamit ang tunay na gaan. Hindi ko ginagawa to para may mapatunayan sa inyo. Ginagawa ko to para may mapatunayan sa sarili ko. Yeah, para sa sarili ko. Yeah, alright. Yeah. Let's go. Paa sa lupa, mata sa taas, hindi ako titigil hanggang mapasakin ang katas. Basta't magtiwala kang may gumagabay sa taas. Maniwala kang mahusay ka, huwag kang paapekto sa mundong mapangutya. Mas pag-igihan para sa tunay na sumusuporta. Ikaw ang bida sa eksena, sila ang kontrabida. Laging tandaan, ikaw ang bida sa eksena, sila ang kontrabida.